Ayan. Ang lamig pala, guys. Ayan. Tamang ano lang ako. Tamang coat. Medyo <laughs> may lamig. Yung kulangot ko tigas na uli. <laughs> Si nanay na todo-todo, balot ka na ang lamig. Eh? Ayan. Lapit lang naman. Naglakad na kami dito papunta sa Avenue. Ayan na, guys. Yan ngayon ang era ng Banff Avenue. Just in the middle. Sana all naka-puffer. Hindi na naman ako nagdala ng jacket eh, kasi talaga ng ulo ko, no?
No, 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 no.
Na, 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 na. Oh, come on, let's go. Ang lamig. <laughs> Si nanay ang pula na ng Rudolph the Red-Nosed Reindeer. Lamig, Nay?
No, no, no. Hey. Hey, no.
Saskia, no. What happened?
Stop.
Why? That's not nice, huh? Come on. Daddy, kargahin mo na. Magdala tayo ng middle. Kargahin mo na, Saskia. Oh, yan. No, that's not nice. Saskia. No. Yan, ganyan ka maldita, oh. Alam niyo yan. Pag nakakita ng dogs, kala mo siya lang ang dog sa mundo. <clears throat> Malamig ang simoy ng hangin. Rudolph the Red-Nosed na rin ako, Nay. Ayan. Very wrong. Very wrong. Wala akong beanie. Wala. Parang bibili ako ng ano. Kailangan ko bumili ng beanie. What's that? <laughs> They want to come in. Do you want to look inside? What do you want to see?
Keep walking, mommy. Hey, no, no, no. On the other side. Other side. Go around, mommy.
Come here. Ay! Go, just walk. Ayun, Papa Zero.
Stop. And I was like, Lily literally FaceTime so
This is Banff. Yan. Tamang ano, beaver tail si ate. Grabe, sarap niyan. Ano pangalan niyan?
Ay, Shemai.
Pakita mo. Woo!
Brownie with chocolate brownie <laughs> cake.
Brownie. Diba? Ang lamig, guys. Sabi ko, very wrong. Ang lamig. Tapos kinakain niya pa. Pero ang sarap, ah. How sarap? Gano'ng kasarap? Ayun, girl. Ako, nagalit na. Nagtampo na.
Yun. Feeling summer si ate. Oh, sarap. Uy, inggitin mo sila na. Ang sarap. Brow yan, di ba?
Wow.
Brow, brow na rin yung kulakot ko sa tigas, guys. <laughs> Ang lamig. Ayan, oh. <laughs> Saskia, ito po ang pinaka-hari ng Hari ng bump.
Sablay.
And this is the, ano, kala mo, napakatapang. Kala mo, ang laki. Napakatapang lahat, inaagaw.
Ano, sige.
Anak, sarap na sarap ah. Tumambay muna kami dito, guys, kasi gusto niya raw warm pa yung kanyang beaver. There's, ano, one in TNT, di ba? Ah, only for summer, no? Si nanay, oh. Kaya pa, Nay?
Kaya.
Nak, may aso.
Good boy! Kiss me, sir. Kiss me, sir. Show your nose. Where's your nose? <laughs> Uy.
Kaya nga, nakahawak ko na.
Hawak ko yan.
Ito,
Ay, pik, pik. Aba, bilis-bilis mo naman, Abigail.
Madulas mo.
Ano ba naman? Charot. Rocky Mountain. Asan yung bakery dito?
Buy a nacho there.
Ayan yung bake shop. This one.
Ayun, tayo na, kato na ka mo.
What nacho? Oh.
There, the best nacho.
The best nacho. I wanna try this one na to. Yung bagong
Halika na, bumili ka ng
Oh, bumili ka na ng bake shop mo.
bake shop.
Uy, may Arc'teryx ba dito?
Yan. Oo, meron.
Ha?
Ha?
Pasok kami na.
Okay, Nay. Tara, Nay.
Eh.
Le, le. Ayan, may ano, may croissant. There's a croissant, croissant.
Sarap dito.
Ayan. Ano, balik na kami kasi sobrang lamig.
Ito, picture mo ulit sa bang.
Na-picture natin si nanay dito sa bump.
Yan, yan, yan. Masarap na.
Nakabalik na kami sa hotel, hindi na gusto ni nanay magstay.
Hindi ko na kaya, grabe.
<laughs> Sipon niya tumutulo po nasa mo. Ayan.
Ay, hi.
Ako na bumili.
Dapat nag-ano ka muna dun sa warm sa labas, yung sa apoy de.
Hindi na ba? Hindi, may dito.
No, para mabilis siya mag-cool down.
Ayoko na.
Dito.
Hi.
Ito na anak, ganito na lang ako.
Yung legs mo eh.
It's okay. I'm not, I'm good.
Wolf.
I'm okay.
Wolf. Wolf naman, wolf, wolf.
No, kuya.
Ah, wait lang.
Pinunasan mo yung paa nito na?
Oh.
Si kuya?
Oh, tapos na yan.
<clears throat> Teka lang, magpainit lang ako.
Lagi yung anak ko.
Pahinga pa yung konti.
Lamig ni Ina, kawawa naman yan. Uy.
Okay.
Sige na.
Kami na lang bibili, mahal.
Oo.
Okay na lang. Ayoko.
Halika na lang, daming apam, ayaw mo?
Ayoko! Kahit may ibang pa ako.
Nay, may apam pa naman ako nakita dun.
Ayoko. Dahil hell for nanay.
Snacking. Prawn. Dito kami sa Dollarama, guys.
She loves it.
They call this store Dollarama, but look at the price.
Ay, putik na lang.
It's not dollar anymore. But before, guys, mga way back, anong year to?
Ma, can you hold this?
Di ba nung bago ka pa lang dito, nak, no?
Yeah, everything is dollar.
Parang lahat it's $1.05, $1.50.
Here. Ay, wala tayong lagayan kasi, ma'am.
But why don't you, ikaw ang hindi kumuha? Because we're looking to buy, ano, water.
Don't buy too much. Ang dami sa snacking sa bahay. Yan, ganito ang Dollarama, guys. Dito. Yan, may mga pambahay, pang toiletries, toys, gamit sa house, displays, pandogs. Kaya minsan mag-vlog tayo ng challenge. I-challenge natin si Ate Sam ng Dollarama challenge. Kaya meron din mga pang outdoor, plants. So, ba si Ate? Ito may pagkain, mga pandogs, hangers. Where's Ate Sam? Yan, meron pang, ay, kailangan ko to. Let me buy one of this. I need this to store. Meron kasi akong mga ihahang doon. Oh, they have scissors here. Ayan si ate. Ayan, hindi namin actually guys binibili yung mga ganitong toy sa kanila kasi sobrang, siguro sa mga small breed lang talaga, kayang-kaya nila itong sirain, saglit-saglit lang. Before nagta-try kami bumili. And wala pang isang araw, lahat sira na. Nakalika na, just 15 minutes lang yun. <laughs> Kala ko na, this one's for ano, handaan. <laughs> Sabi ko, maganda to ah, parang matibay. Sam, pangkat pala. <laughs> Huwag ka na magdagdag ng kalat, anak. Sandamukal yung kalat natin sa bahay ng mga laruan ni Saskia. Just get this water.
Walang malamig doon.
Just 4 of them.
Walang malamig.
I don't think so. No. One for Nanay, one for me, and one for Papa. Oh, wow, they sell Evian.
1-1 lang tayong tubig.
Oh. Because we have ano, our breakfast tomorrow. You can get water there. I don't have, no, Daddy is Cheetos pala.
Hmm?
He likes Cheetos.
He loves Doritos.
No, he likes Cheetos than Doritos any, ano.
Okay, go get it.
Ito na yung gusto niya. Ayoko na niya. Oh. Ako yung ano, lace.
You got it.
You got it? Yeah, so we're heading back na sa hotel. Ganito guys, ang gabi ng Banff. Medyo naging quiet na kayo. Pero doon sa Banff Avenue, busy, no?
Yeah, because it's dinner time.
Ooh.
Yeah, we're going back to the car.
We just buy something extra sa dala naming food. We have some extra food.
Extra what? We have adobo, right?
We have our own food, but we have adobo, a rice.
We have adobo? I'm so excited. Is it chicken adobo? By Dad?
Yeah.
Wow.
And then we just buy,
Do we have a microwave?
yeah, there's one, di ba? Yung sa bago pumasok sa ano natin.
Oh, you're gonna have to bring it out.
Oo. Yan. Malapit na sa hotel. And excited kami kasi it's mainit yung food. The chicken. Yan. Medyo madaming tao, guys. Ayan, yan, yan. And look at the hotel. Yan yung hotel namin. This is how quiet kapag gabi. Ang lamig, guys. Oh. Look at that. Sam. <laughs> Masarap sana magkaroon ng house dito, no? Kaso mahal. Alam nyo ba yung renta dito? Parang almost room lang, ah. Katumbas ng presyo ng bahay. House is 3,000. Room is almost 3,000. There's mga parang ano lang, short term. Siguro mga parang 1,000 plus, 1,500, pero mga super small space lang siya.
Was the last time I was here was with Alicia?
Yeah. No. Last summer.
Oh, never mind, with Nanay.
All of us is here. Like, Abu, sila Tito Lon mo, the whole family.
Oh yeah, even with Axel and everybody. Yeah, <laughs> the whole family.
But, come on. Open pa yung coffee shop here.
She's almost
Just bring it here, nako.
huh?
Dito yon.
Yo. No, babe, that's her staff.
Yung,
What are you talking about? You heat it up. I'm not gonna. I'm tired.
here. You push.
Yes. But here's my card. You have it? Kaya maliligo kami ni Sam.
That's the prime.
Ay! Hi! Let's go.
Hindi na dumating na yung
Ooh. Where's Saskia?
Hindi, ayaw ko pagkain na yun.
Hey, the ano? The lock.
What happened?
Sam, here.
Ano yun?
What is this? Oh no.
What do you mean? Just push it.
Yun.
Ay, wala.
Nay, may Dollarama.
Hi, Nai. There, now there's Dollarama there.
Hindi mo ako sinama.
I was thinking of, oh, Nanay likes it.
Ah, di ba? Malamig.
Nanay likes it. <laughs> Come on, let's go eat. Kain tayo, guys.
Ang tamis.
Ta.
Hindi, galing sa bahay to.
Ano na, yung mga fast food. Opo, may dala kaming luto na.
May dalang ulam, tapos nagbumili pa sa Popeye.
Tapos bumili lang kaming chicken, na fried chicken. Pero meron kaming adobo niluto ni Dad.
Adobong manok din.
Tapos, yun, fried chicken. Paglabas namin, nandun na lahat sila, nak sila Jam. Kumpleto na. Si Charlene. Nagkagulo yun. <laughs> Sa lubungan lahat. Yung mga buyer ko nandyan na.
Konti lang kanin ko tal.
Yan, yung... Yeah. <laughs> Yan ang pinapaiwas ko yung nanay yung kanin.
Wala, ano yan, konti lang.
Si sugar tayo, no? Mm. Sabi ko, papak na lang siya ng ulam, no? <clears throat> Eh, nagdaan ng Pasko, bagong taon. Medyo hindi nakakontrol eh.
Ay, oo. Kami control na control. Hindi kami masyado nag.
Tapos na kaming kumain. Nag-change outfit na din for sleeping. Ang kuya, look at her. Ay, look at her. Look at him. Yan, nakapagpalit na and look at Saskia. They're matchy, matchy, matchy. Saskia! Ah, yes. Are you wearing yung sleepwear? Wow naman, ang cute ng sleepwear ng baby girl. Ang cute din ng kuya boy. Ang pogi, miss eh. Yan, syempre, si Daddy. Ang number one favorite, Salonpas. <laughs> Guys, ito yung sobrang, mula nung na-try namin tong Salonpas ng Japan, hindi sa pangbubudol ah. Ito na yung aming Salonpas. Goodbye Costco, Salonpas na. Ito na yung the best. Diba, Dad, no? Ang tindi nito, guys. Pagdikit mo pa lang, segundo pa lang may feeling na sobrang strong. Buksan mo, Dad, dali pakita mo sa kanya yung itsura. Tsaka ito, maganda kasi <clears throat> hindi maalingaso yung amoy.
Mana, hoy.
Open mo, de. Tas bilog siya. Gumana, Nay?
Ayaw.
Tapos na kami kumain. Ayan. Ganito siya. Parang toonie size. Toonie size. So, ayan. Ang bango, no? Ang pakabango nito. Maaamoy mo pero parang ang bango. Ayan, favorite namin ito mag-asawa. Kuha tayo ng isa. Ayan, saan natin lalagay, sir? Ayan, meron siyang ano, sticker pad. Then, kukuha ka lang. Color brown siya, ayan. Yung pinaka dark yung nasa ano. Saan, sir? Sir, dito po, sir. Okay na po ba ito, sir? Ayan. Assuming to, eh. Ito na. Okay na yan, sir. Yan. Tapos pag halimbawa, pwede nyo itong ilagay sa batok.
Ang balikat.
I-cut nyo. Yan. Yung isa kong customer, daddy kagabi, sabi nung ano nung sa live ko, umepekto sa mother-in-law niya na wala yung gout sa daliri. Kasi daw naninigas yun mula nung ito raw ginagamit. Dad, tama na, masyado ka, mahal to. <laughs> Yun, kaya ang dami nagsipag-order, kaya sa mga gusto guys umorder, puntahan nyo lang yung page namin. Ayan. Wolf Saskia Corp sa page. Sa aming FB page. Dad, ishoot mo. Ang maganda dito, wag nyo siyang tatanggalin dito sa ano, sa ziplock niya. Di, pakishoot. Guys, tinan nyo yung pinapanood. Ayan ah. Shoutout to you, Inags. Kahit nasan ka pang lupalop po, di ba? Shoutout din sa aming mga lodi na Inags, si Emma and Alwin, right? Yan sila. Ano pa ba to? Si Beth? Beth and Kai? Beck and Kai, right? Yan, yung mga pinapanood naming madalas ng mga vlogger. Matagal na yan. Si Beck and Kai, dati pa yung unang-una ko pang ginawa. Nakita ko na siya, na-meet ko na siya sa Jollibee. Shout out to you, Beck. Yan, mga lodi natin yan ng ano, Alberta. Momon TV, yan, mga naging close friend ko yan before. Pero nung mga sabay-sabay kami nag-visit sa yung first Jollibee, nagkita-kita kami sa Edmonton. Pati si, sino pa ba to? Si Noyteb. Ayan, nagkita pala kami ni Noyteb din sa Seafood City. Shout out to you. Tahimik na kasi naka-outfit na siya. Puntahan natin sila Nainay kasi nagpe-prepare kami for... Oh, busy sila guys. Mga busy. Ano na, kamusta na yung ano, TFC?
Wala nga eh.
Yan, kinokonect namin.
Kino-connect namin yung aming ano. So, ayun nga. Mamaya-maya, nag-isip, naghahanap kami ng movie na papapanoorin. Yan, dito yan sa Aspen Lodge, guys. So, ang pinili kong bed is syempre yung two single bed and one queen. Usually, kinukuha namin two queens. Eh, para magkatig-isa si mother-in-law tsaka si Sam, kinuha ko yung single, single. Single, single, double, double. And then, shoutout sa aking mga customer. Ayan, kanina nag-meet up kami, nag-pick up pa na naman ang mga pinamili nila. Maraming salamat sa inyo sa suporta nyo all the time. So, yun lang guys. Bukas na natin to i-end. To be continue or mamaya, ha?
Yeah, you lose a player.
Breakfast time.
Play them, you lose a player. You don't get to play them again.
Most points wins.
Basically, you're speculating which team is going to use that week because you want to use those
Ito, pagkakain ako sa kasi mag-picture.
Video to na, video.
players so you have the winning team's players next week.
Ay mo na, Nay.
There's a chance that like when the Super Bowl comes around or like
Diba?
You could have no one to start.
Have your ano, oatmeal.
You have less people to start. So yeah, makes it a little easier because of byes.
Pag self-service, ano pa kayo, unahan pa kayo.
Tira mo si Sam kung kakain na.
Ha? Oo.
Pabayaan na natin.
Hayaan mo na yun. Tawagan mo pag sumagot siya.
Breakfast time.